Yeah. P Q R. Ganda na ng katawan nito. Pero maliit pa yung ano, itim na bilog. Di pa kasi naka-start na ng ano mga classmate eh, ng proper conditioning. Ano pa lang to? Precon. Sobrang gulang. Good morning classmates. Kumusta? No? Sana okay lang kayo mga classmates kasi ano eh, tuloy-tuloy talaga yung ulan eh. No? Wala ano, walang ti ah, ngayon lang tumigil. Kaya nakapag-vlog tayo para ma-update naman kasi may buyer tayo na kukunin na yung mga stags. Din yung iba, isi-ship ko na. Ngayon, hingi ako ng extension. No? Kasi hindi naman pwede ganito lang. Kailangan kasi nilang ma- mapaligo, ma-flashing, mapurga ulit. No? Back to zero mga classmate kasi ano eh, dahil sa ulan. No? Pero so far naman, dito sa mga nakording, walang ano, walang natamaan ng pisik halak at sipon. Sa range may mga tatlo ata, apat. Tapos dito sa mini range, mang medyo madami kasi umabot ng anim o pito. Pito pala, may nakinuha na naman kanina. Ganun kahirap pag tag-ulan. Tapos dyan sa barn, may dalawa ako nakita, pina-out ko na. Medyo parang giniginaw. So, ibigay na ako agad ng ano, ambroxetil para ma-flashing na sila. Check din ako mga classmate. Tingnan natin ha. Alright. So ayan mga classmate, no, kung napapansin nyo, mahaba na naman yung damo. Kailangan na naman tabasan to. Ito yung bulik na walang kumuha. <laughs> Kasi kailangan ko talaga nun eh. Kailangan ko ng pang-rolling sa patuka. Pero naka-survive naman. So andito siya, papalagunin na lang namin. Then pwedeng, pwedeng anong gawin dito sa December. Mga materialis din na iba, palugon siya. Bulik. White-legged kasi may halong dan gray. Cording. Yun naman. Wala gaanong problema dito. May bulik pala na bandilaan, no. Check natin dun sa ano. Sa barn tayo, barn. Hanggang ngayon wala pa rin yung ipa mga classmate. May mga bagong pula. Kuya Joey. Sipag talaga ng mga kasama ko dito. Feather pick na yung iba, oh. Masikip na sila dyan. Dito tayo sa ridge. Ito mga classmate, flashing na rin to. Dilaos, din purga. Kaso hindi kami makaano. Si ngayon lang humi, uh, tum-, tumila yung ulan, no. Pero sa itsura nila, kung makikita nyo, kailangan na talaga silang paliguan, purgahin, din flashing. So medyo hindi na ano yung balahibo, hindi shiny. Pero saglit lang yan mga classmate, normal talaga yan kasi straight ba naman yung ulan, yung stress nila mataas. So kailangan natin i-refresh through ano, flashing, deworming, and delousing.
Dito may tinamaan nga isa dito eh. Saan ba yun? Pero gumaling na mga classmate, two days lang. Ito ah. Ah, ito yun. Ito yung tinamaan. Sipon. Oh. Tibay talaga si Dan Gray, oh. Survive, oh. Ano, Dan Gray? Huwag ka muna maglugon, ha. Padry pa naman yung balahibo. Stag lang yung mga klase. Ah, bull stag. Nako, ito ang medyo. Ah, hindi. Okay pa yan. Pag mga ganyang buntot-buntot lang mga classmate, wala pang problema sa akin to. Okay pa yan. Huwag lang yung talagang pinakabalahibo nila. Oh my God. Ito ang problema dito. Uy, may Dan Gray, oh. Ito ang problema dito mga classmate, oh. Stagnant. Stig-, stagnant water. Hmm? Medyo nabawasan yung pula nila. Hindi lang. Pa-flashing ko kayo. Parating na yung apat na box ko na Amtyl. Isang box na Zero Mite. Dalawang bote ng Vitamax. Pero may, yung iba mga classmate mapula. Yung iba medyo nagpipel. No? Yan ang mga kailangan natin i-rescue dito. So far, so good. Flashing natin to. Yung iba nga naglilimlim na, oh. Ligo lang to. Yan lang man naman mga classmate, no? Yan lang ang gagawin talaga dyan. Wala namang iba. Pero sure ball to. Pupurgahin talaga. Pupurga na to sila. So, yun lang muna mga classmate. Update dito. More wins, God bless and mabuhay lahat ng sabongero. Alright.